Kandidato sa pagka-barangay councilor sa Biliboy, Ormoc City patay human pusila makatulo ka higayon niadtong Lunes sa gabii. Ang biktima giila nga si Francisco Paking Villa, 53 anyos, magpapili pag-usab pagkakonsehal sa Barangay Biliboy sa umaabot nga eleksyon. Matod sa inisyal nga investigasyon sa Ormoc City Police Office, giingong naglakaw ra ang biktima dihang gipusil sa sospek. Gikan naghatod ang biktima sa iyang asawa sa ilang barangay dihang nahitabo ang pagpamanhig. Matod ni OCPO Director Police Colonel Nelvin Rico Hermoso, ang insidente usa ka suspected election-related case. Kini tungod kay nahitabo ang pagpamusil sulod sa election period. Apan nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron masuta ang motibo sa krimen. Samtang gikondenar ni Leyte 4th District Congressman Richard Gomez ug Ormoc Mayor Lucy Torres Gomez ang maong insidente ug ilang giawhag ang mga otoridad nga daling sulbaron ang kaso. Nagpahigayon na og conference ang kapulisan aron ma-update ang maong kaso. Samtang gipahibaw sa Ormoc City LGU nga adunay tanyag nga ₱150,000 nga reward money sa makatudlo sa mamumuno.
We are not ruling out the possibility that it is a election-related incident. Well, ongoing pa nga atoang investigation at nag-collate pa ta ng mga data and other angles for that purpose.